Kawawa naman po itong kababayan natin. Nakapag-asawa po siya ng Koreano, pagkatapos silang mag-divorce, ang custody po ng mga anak niya is napunta po sa Koreano. Pagkatapos, hindi na daw po na-renew yung visa po niya. And then ngayon, nasa Pilipinas na po siya at nais po niyang pumunta ng South Korea. Pero hindi po natin pag-uusapan sa video na ito kung paano po siya makakabalik ng South Korea. Pag-uusapan po natin sa video na ito kung paano nga ba marirenew yung visa natin kahit na wala sa atin yung custody at kahit na ayaw po tayong i-renew ng ex-husband natin. Yan po yung malalaman ninyo sa video po natin today. I-share ko lamang sa inyo kung ano po yung na-experience ko. So, based po to sa experience ko, kung iba po yung experience ko sa experience mo, gumawa ka na lang po ng sarili mong video. Doon po sa hindi nakakaalam, supporters po kasi ako ng Damunwa. So, nagta-translate po ako sa Damunwa sa mga may mga nanghihingi ng tulong sa Damunwa, ako po yung nagta-translate. Sa pagta-translate ko po, may mga kaso po na kahit wala sa kanila yung custody ng anak nila, na-extend yung visa po nila. At meron din naman po akong kaso na hawakan na wala po sa kanila yung custody ng anak nila at hindi po sila nare-renew. So case by case po yan, depende po sa immigration. So sa video po natin today, i-share ko lamang po sa inyo yung na-experience ko na wala sa kanya ang custody at ayaw siyang i-extend o ayaw i-extend yung visa niya nang may hawak ng custody ng anak niya. Pero na-extend po yung visa po niya. So yan po yung ituturo ko po sa inyo based po sa experience ko. So ito pong kababayan po natin is F-6 visa. Ang custody po ng anak niya is wala sa kanya. Ayaw din po nung may custody ng anak niya na i-extend yung visa niya. So ang ginawa po, dumirekta po siya sa immigration kahit hindi po kasama yung may custody ng anak. Maaari nyo po yan i-extend yung visa ninyo. So halimbawa, kung ang custody ng anak ninyo is nasa asawa nyo, pero ayaw na kayong i-extend ng asawa nyo. So kahit ayaw po kayong i-extend ng asawa ninyo, maaari nyo pong i-extend yung visa ninyo. Pumunta po kayo sa immigration office. Ang kailangan lang po ng immigration office is, una, yung bank statement na katibayan na nagpapadala ka continuously ng suporta ng anak mo. Kapag kasi kinorte na nag-divorce kayo, meron po yan monthly sustento. So, kailangan makita po ng immigration na sinusunod mo yung monthly sustento para dun sa anak mo. Tapos halimbawa, kung ikaw ang nagbabayad ng school ng anak mo, kailangan po nilang makita. Or kaya naman, kung ikaw ang nagbabayad ng hospital bills ng anak mo kapag nagpapa-check up siya or kaya kapag nako-confine siya, maganda po na itabi nyo po yan. Maaari nyo po yan ipasa sa immigration. Tapos hihingin din po nila yung picture na katibayan na nagkikita po kayo ng anak mo. Kapag meron ka po lahat niyan, consistent ang sustento mo at inaalagaan mo yung anak mo, wala po yung problema pagdating sa visa. Ma-extend po yung visa ninyo kahit po ayaw ng may custody ng anak ninyo. So, inuulit ko po, based lamang po to sa experience ko. Actually, itong experience ko na to, last year po to, 2023. So, successfully na-extend po yung visa po niya. At inuulit ko, meron din po akong same cases na ganito pero hindi na-extend yung visa niya. So, case by case po, depende sa kaso ninyo. Ang ma-advise ko lamang po, kung wala po sa inyo yung custody ng bata, make it sure na consistent po kayo nagpapadala ng sustento ninyo according dun sa napag-usapan nyo nung nakipag-divorce kayo. Pagkatapos, kailangan consistent po yung pagkikita ninyo ng anak ninyo at yung pag-aalaga mo sa anak ninyo. Pag ganon, ma-extend po yung visa ninyo. So sana nakatulong po yung video na ito sa inyo. For more information or kaya kung may mga katanungan pa po kayo, maaari po kayong tumawag sa 1345. I-dial nyo po yung 18 asterisk sa Tagalog. At kung nagustuhan nyo yung topic natin today, pakiclick naman po yung heart. Annyeong!